Ano ka ba naman? Malungkot ka pa rin. Nagluluksa ka pa rin.
Chris, alam mo kung gaano ko kamahal si Lisa. Alam mo rin kung gaano ako nasaktan sa kanya. Kaya kung di mo alam, manahimik ka na lang, ibahin na lang natin ang usapan.
O sige. Kaya lang, nahibos kay ko nimo ron. Nalimtan na nimo. Kaya bagod ka nga, kadlawan ako karon.
Birthday? Uy! Uy! Happy birthday! Hindi ko makakalimutan yun. Ano makakalimutan? Talaga si Chris. Paano ko makakalimutan yun eh? Ililibre mo ko ngayon. <laughs>
<laughs> Thank you, sir.
Happy birthday!
<laughs> Kaya lang, pasensya mo na yung pupuntahan natin. Turo-turo lang yun.
Ano ba yun? Akala ko makakapasok na ako sa Manila Hotel eh. Eh palagi ko lang nakikita sa labas yun eh. Natatakot akong pumasok, baka singilin ako sa pintuan pa lang.
Diyan tayo. Oh. Oh, yan, oh.
Oh. Okay. Okay. Tara.
Alam mo namang yan lang ang nakayanan ko, eh.
Eh, dito ayos na to.
Alam mo naman tayong mga pulis. Konti lang sweldo.
Amerikanong kambing, oh.
Yes, ma'am.
Margarita, please.
How about the gentleman?
Same.
Ladies drink, sir?
Um, uh, scotch for the gentleman.
Ah.
Mm. Scotch.
On the rock, sir?
Yes, uh, scotch on, uh, on the rocks. Aba, bakit mo ako painumin ng bato? Papatay mo ba ako?
Eh, sir, yellow ho yun eh.
Nak!
Ang English ng yelo ay ice.
Ah, uh, scotch on the ice.
So you give me scotch on the ice.
Ah, hindi! Hindi yun!
No, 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 no. Let it be. Move it.
Sir, bago yun ah.
Anytime, iho. Sige na.
Okay.
Am I right, ladies and gentlemen?
Right.
Right?
Yes.
Right!
Okay.
Right! <laughs>
Right. Believe kayo, no?
Ay, eh, kain na tayo.
Okay. Hmm, sarap.
Oh, hindi mo ba nagustuhan ng pagkain?
Ni hindi ko nga nalasahan eh.
Di hindi ka nabusog.
Paano ko bubusog? Patipiran tayo ng patipiran.
Eh, kasi mabuti na yung ganito. Para pag kinuha ni Papa na bodyguard ulit, alam mo na yung tamang etiquette sa pagkain.
Ticket! Kakain na lang may ticket pa?
Etiquette.
Yun na nga, ticket. Aalis tayo rito. Doon tayo sa direct to the point.
Direct to the point?
You give me this, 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 and this. And you put it in there, there. Okay? Ah, isang round pa nga kami, tsaka... Nako, galing. Yan ang sinasabi ko. Direct to the point. Mm. Oh, kanino?
Sir, dumaan na yung pangalawang gwardya.
Ang mga bata natin.
Ready na, sir. Nasa kabilang barracks.
Good.
Hinihintay na lang ang signal natin.
Okay. Let's go.
Sir, walang katao-tao ah. Delikado to, sir.
Wag. Kilala ko yan. Si Robles. Classmate ko sa P M A.
Mista! Mista! Mista!
Classmate.
Tapos na ang rebolusyon, panalo na tayo! Panalo na tayo!
Oh!